Good morning. Ito yung mga nasa loob na malunggay. Nilabas na natin nung nakaraang uh, linggo. At yan. Sa ngayon, tinanim natin. Ewan ko kung mabuhay. Ito yung mga seedlings natin. Nasa labas na. Tapos yung iba, nasa loob pa sila. Ayan. Bagong papaya. Tatlo yan, namatay yung isa. Yung iba niya nakatanim na. So ayan. Ito yung gabi. So lahat na, halos lahat na ng ano, ng uh, seedlings natin nandito na sa garahe. So eight days.
P Q T R A N S, disconnected.
Yan, nagsa-sounds kasi ako kanina. Tanggal yung Bluetooth ko. Yan. Actually kanina pa ako nasa labas. Tapos naisip ko magbigay ng update sa ating mga uh, seedlings. Yan. So ngayong taon, sadya talaga na maliliit yung ating ampalaya para pag nagtanim tayo, uh, humangin man, hindi po siya mabali. Pati yung ating talong, yan, maliliit pero sakto lang yan. Dalawang linggo pa naman bago tayo makapagtanim, o isang linggo. Yan, meron tayong mga sili, uh, millionaire uh, eggplant, tsaka long black, uh, black panda. Yan. Sili, ito alugbati. Yan. Mga pangtanim natin. Ano? Sa garden, ito yung update niya ngayon. Wala pa na akong na gagawa masyado kasi inuuna ko yung mga paglilinis. Pero lumabas na yung ating ano dito. Lumabas na yung ating ah patatas. Ano yung bulaklak agad? Ah, grabe naman. Hindi naman pwede yan. Ito kasi yung mga patatas natin ah, last year eh. So ginamit natin ngayon sa isang bed, puro patatas. Tapos meron tayo ditong bagong ano, bagong ah, prutas. Kahapon bumili tayo sa Canadian Tire. four in one combo pair. Yan, may ano pa, nakasil oh. Canadian Tire, ayan. Ah, pair siya.
And siguro yung puno niya. Ito yung uh, four in one daw eh. Ewan nyo kung anong mga to. Hindi man tayo ano. Hindi man tayo ah uh, masyadong ano pamilyar sa sa pear. So alamin na lang natin sa mga susunod na taon. Ayan, ano to siya? Ah, uh, si Missus kasi ang bumili nito eh. Ayan, full sun, six hours. Hardy siya oh. Negative forty-six. So malamig. Kaya niya hanggang uh, negative forty-six. Yung apple natin, lumalabas na yung mga dahon. Ito yung mga raspberry na nilipat ko. Ayan, buhay na rin. Mulberry. Labas na yung kanilang konting dahon. Ayan. Bilis lang lumaki na ito. Hindi ko pa kinukuha na ng tabon. Wala pa ito. Ito na yung bulaklak niya. Dwarf kasi ito eh. Kaya ganyan lang siya kalaki. Wala pa kang five feet. May bunga na. Cherry, nag-start na rin siyang mamulaklak, no? Ah, ito yung ating ano, yung ating ah, garlic. Ang bilis ng malalaki na kagad, no? Yan. I'm here, bot. Yeah, it's okay. It's warm today. Yan. Gustong lumabas ni Marco Polo. Dito, labas na rin yung ating mga ano to eh, ah, carrots, ayan. So dikit-dikit yan kung sino yung magandang tubo. Yun yung ating iiwan. Yung mga hindi naman tatanggalin natin. So carrots yan. Sa gilid dyan may tanim ng uh, sitaw. Direct seed natin. Long beans, kumbaga. Yan na oh. Green na. Ito, hindi to siya dwarf, no? Mataas talaga to. Ito yung mga regular na mga ano, na mga uh, mansanas. Uy, super bend. Kailangan kong matanggal to. Nag super bend yung ating isang bakod. Medyo mahina, wala kasi tong ano eh. Wala tong semento sa ilalim. Eh mataas. Kaya malambot yung lupa sa winter. Nagbe-bend siya. Ito, kailangan kong matanggal to mamaya. Nagbend oh. Yan. Ganda oh. Ay, bulaklak pa kagad. Yan yung mga nahuhulog dito yan oh. Ang dami niyan nila. Sobrang dami. Nabubuhay din siya. Yan. Nabubuhay. Dito, ayan, labas na yung ano, bulaklak.
Dami na naman yan. Pampaksiw, cherry. Medyo kasi maasim to dito eh. Kaya pampaksiw yan. Raspberry. Ito nagkalat to sa garden. Pero ang mahal-mahal yan sa store. Ayan yung mga pantanim natin, oh. Ayan, pinamimigay natin itong mga to. Ayan, kung gusto nyo may gusto. Ayan. Kahapon parang nasa nine or twelve ata yung ganyan. Malaki naman na dyan. Pero yan, ang mga ugat lang kasi yan eh. Tinanggal ko yun dito dati, oh. Nilipat ko dun sa harap. Red onion. Yan. Ay, hindi. Red onion. Ano pala to? Ah, uh, tawag dito. Bawang. Spring garlic. Hmm, tama ba? Tama. Yan yung puno niya. Nasa side lang pala natin yung ating mga... Hi, Bot! Morning! Where's Kuya? Inside. Is awake or no? Awake. Okay. Ayan, wala pang... Uy, tanim. Kala ko onion. Ayan, labas na yung mga ano, mga gis. Ayan, so dito, ayan yung na, na-prepare ko na to. One, two, yung hindi ko lang naayos, yung dun sa gilid. Tapos itong ating uh, squash. Squash bar, upo. Upo to eh. Tapos, ano pa ba? Ito, buhay na rin yung mga sinabog nating uh, buto nung ano, buto nung ah, uh, sibuyas galing sa bunga nung nakaraang taon sa ating garden. Damo. Nasa labas tayo kanina, naglinis tayo dun kasi baka makapagtanim na tayo ng sinya. Ito. Oops, tabunan. Spinach. Spinach dito. Sa gilid, peas. Yan. Last week, hindi pa gaanong malalaki. Ngayon ay May eleven. One week. Yan. Buhay na rin sila. Tapos dito, may mga nakapat tayong ano eh. Yan. Ah, uh, kamatis. Siling ano, siling labuyo. Anghang. Ayan. Dito yung ating tanglad. Nasa labas na sila.
Ito, plum. Ayan, labas na yung mga bulaklak. Ang tamis ng uh, bunga nito. Pimbina plum. Grabe. So nilinis ko yung bakod kasi mamaya magpipintura ako. Kasi luma na. Ito, yung ating uh, apat na variety ng ah uh, ito, apple. Ito yung una palaging nagkakaroon ng uh, dahon, no. Ito yung the rest wala pa. Apat kasi yan. Pinakita ko na to uh, last year. Pero ayan, papakita ulit natin. Apple, ito na yung mga, dito may mga trim rin dito sa mga gilid-gilid niya, no. Hmm. Yung garlic natin, no. Dito last week wala pa ako, makiksi pa lang ngayon. Medyo mahaba na. Ito apricot. Ang dami rin mamulaklak, ang dami rin yung mabunga. Parang santol to kung ang uh, casino apricot. Yan. Parang santol ang bunga niya, malayo. Labas na rin yung mga dahon. Plum. Yan, bulaklak yan, oh. Dapat yan pang ano, pang pollinate doon sa kabila. Para mabuo. Ito, maliliit yung ating ibang asparagus. Yan. Bigla nang lumabas lahat na yan. Hindi naman natin kaya ubusin to. <laughs> Ayan, maliliit yung mga huli. Pero yung mga nauna, malalaki. Yan. Yan. Bukas ito. Yan, pwede na yan, oh. Pwede nang papakin yan. Marami na, lumabas na eh. Yan, oh. Yan. Last week wala yan. Pero ngayon, ako, napakarami ulit nila. Yan. So, konti pa. Konti pa at uh, matapos na tayong maglinis uh, ng ating uh, garden. Para pag uminit, diretso ng ating uh, tanim-tanim. Yan. Ginawa ko to kahapon. Patungan ng ating mga timba para malinis tingnan. Cabbage wala pa. Dito may mga nakatanim ng sibuyas. Yan. Buhay na rin sila, lumabas na.
Okay, so yan pa lang yung ating uh, tanim. Uh, garden, no. Wala pang gaano kasi oh, sabay lang nung damo, pati nung ano ah, sibuyas natin ah. Ito yung mga malalaki eh. Oh, buyas. Hirapan na naman tayo mag tanggal nito pag naglagay ng fertilizer. Lalagyan ko pa kasi siya ng ano eh, ilang sako pa. Ayan. Ito kasi mga damo na ito, galing to dito sa ilalim eh. Hmm, putol. Galing to sa labas. Galing to dito, pumapasok sila oh. Paloob. Magaling din eh. Magaling din tong mga damo mag ano, gumawa ng paraan. Kaya maganda may ganito, plastic. Ayun oh. Ang strawberry, ah, malapit na. Dalawang linggo pa, baka mayroon na tayong bunga. Kasi ang dami ng bulaklak. Mm, yan. Sana mabuo na. Marami na kasing bubuyog eh. Yan. Yung na kuha ko kahapong ah, damo. Yan. Nilagay ko dito. Yan. Para pag namunga yung strawberry, hindi siya ma ah, lagyan ng ah, butik ng ah, yan. Kasi maganyan open pag namunga ganito. Napunta sa strawberry yung kanyang ano eh. Ang daming bulaklak oh. Napupunta sa strawberry yung kanyang ano, yung kanyang ah, dumi. Yung mga naiwan. Pero dito nagsabog din tayo ng mga buto nung ano, mga buto nung ah, sibuyas, pero hindi pa sila lumalabas. Okay. So ayan muna yung update sa ating uh, garden pangalawang linggo. Ayan. Balik ulit tayo next week kung ano na yung uh, pwede po nating maitanim. Ah, dito nga pala, meron tayong uh, direct seed dito na ano, ampalaya tsaka patola. Yan, one, two, yan. Pati sa gilid doon. Dito. Direct seed, no. Subukan natin. Experiment kung mabuhay o hindi. Kung makasurvive ba sila. Yan, isang row na to. Subukan natin. Okay, so yan po muna yung update sa ating garden. Magandang umaga and maraming ah, salamat po.